Makikipagpanayam tayo sa isa sa mga nagpapanukala kung paano gagawin ito, no? Walang iba kundi si bagong Congressman Manuel Chel Diokno. Good morning, sir.
Magandang umaga, Jarius, at sa lahat ng nanonood at nakikinig.
Sir, thank you very much for your time. Ano? Paano niyong pinaplanong buksan itong napakabigat na pinto na napakaraming kandado? <laughs> Ano? Ano? <laughs>
Well, alam niyo, sa lahat ng batas na dapat maging transparent ang ating Kongreso, yung budget, yung pinakamahalaga dahil pera natin yan eh, pera ng mamamayang Pilipino. At doon sa nakita natin noong nakaraang taon, ay yun pa yung pinakasekreto. Kaya nag-file po kami sa lower house ng isang open BICAM resolution at ang minority din sa Senado ay nag-file din ng counterpart resolution.
Oo. Aha. Aha.
Ang balak sana namin ay maipush natin ang parehong kamera ng Kongreso na buksan na natin sa publiko ito dahil dapat alam ng lahat kung paano ginagamit yung pera ng bayan.
Oo, ano? Ito pong budget, dito po umiikot ang schedule ng buong Kongreso, ng dalawang chambers sa buong taon. Ito lang talaga dito umiikot. All the rest of the legislations, parang secondary role lang dito eh. Kasi you start from August or September, kung kailan natanggap nyo na ang National Expenditure Program ng Malacanang for the next year, eh dinidivide na ito into committees. Ano po? Nagko-committee hearings na rito, kanya-kanyang komite tungkol kung ano yung programa sa transportasyon o sa agrikultura, mapupunta sa kanya-kanyang respective committees. Ano po? Ganon din sa Senado.
Yeah.
At inaabot ng ilang buwan po ito na hearings.
Yes, totoo yun. At dito rin natin nakikita kung tinutupad ng pamahalaan ng Executive Department yung kanilang plano sa National Expenditure Program at yung development goals ng ating gobyerno.
Oo. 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 Oo.
Dahil yung nakita kasi natin last year, yung mga dapat napunta halimbawa sa budget ng 4Ps ay biglang inalis doon. Ang laki na natanggal sa 4Ps program at nilagay sa mga yung ibang mga klaseng ayuda na unconditional. At di ba ang maraming nagki-criticize dyan dahil napopoliticize yung pagbibigay ng tulong sa ating mga mamamayan.
Oo.
Oo. Ngayon, oh, paano yung bubuksan to? Kasi naalala ko noon pa ito, no? Pati si Speaker Jose de Venecia, ilang beses niya nang binatikos yung BICAM na yan. Speaker na siya noon, ha? Siya na nga nagnonombre ng mga tao sa BICAM. May mga automatic members yan, kumbaga, no? Yung sa Senate, yung chairman ng Committee on Finance, sa House naman, yung chairman ng Committee on Appropriations, ano po. Pero Speaker tsaka Senate President na nga nagnonombre, pero inaangalan pa nga noon na, ano ba to? Bakit may secret? Ano ba kayo? Tapos nagiging mas malakas pa kayo kaysa sa nakatakda sa konstitusyon na dalawa lang ang chambers ng Kongreso, nagkakaroon ng third chamber. Ano ba itong nangyayari ito at napakalakas nito?
Oo, talagang nakakabahala at nakakagalit yung nangyayari. Mabuti naman ngayon ay nagsalita si Pangulo, nagsalita rin si Speaker na dapat daw ay mas maging transparent.
Oo. Oo.
Kaya eksakto nga yung timing namin nung final namin yung open BICAM resolution.
Oo.
That same session day, nung nagbukas kami ng session last week, ay nabanggit din ni Speaker na kailangan maging bukas at transparent.
Oo.
So sana, ang gagawin po namin ay we will make sure they keep to their word and that this remains open to the public, either live stream or mismong i-live nila.
Okay. Oo. Oo.
Mas maigi pa nga yun.
Oo. So, ibig sabihin, to begin with, dapat lahat ng ninonombre sa bicameral panels ay makakapag-participate, ganun ba? Kasi tulad nung last, itong para sa 2025 national budget, 2024, pasara na yung taon nun, kasama po si minority member, dalawa lang sila sa minority sa Senate noon, kasama si Risa Hontiveros. Pero, nung nag-create na ng smaller committee, etsapuwera na sila.
Eh, yun na nga, eh, nawala rin yung representation.
Oo.
At yun ang isang bagay na kailangan na kailangan natin baguhin.
Oo. Oo.
Kasi when we speak of accountability, it begins with transparency na alam natin yung nangyayari.
Okay. Oo. So paano po? Kailangan lahat uupo. Wala na pong small committee. Ganun po?
There shouldn't be. Kasi ang nangyayari dyan, yung kapangyarihan ng House at kapangyarihan ng Senado ay nawawala at napupunta nga sa isang maliit na komite na hindi natin alam kung ano yung pinag-uusapan, ano yung pinagkakasunduan doon.
Oo. Oo.
That is really the opposite of what we should have, na dapat open and transparent ang budget natin.
Oo. Oo. Kasi ang problema naman po, okay, pagpalagay na pumayag na, sige, gawin natin, i-live stream natin. Pero kung may palihim naman binibigay ng mga papeles na, oh, ito ha, ilusot nyo to, gawan nyo ng paraan, ganito ang gawin-gawin nyo, edi magiging palabas lang yon for the cameras, tapos wala rin.
Tama yun. So it has to be completely transparent. And in fact, yung doon nga pumapasok yung nirereklamo ng marami na nandyan na naman yung pork barrel, nandyan na naman yung mga
Oo.
unconditional ayuda na sa tingin namin hindi dapat mangyari sa mga insertions. Kung ano man ang plano ng ating pamahalaan, lalong-lalo na kasi ang budget naman galing sa executive department yan, ay yun ang dapat matupad at wala na kung sino-sinong kapasok dyan.
Oo. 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 So, makikita rito, sa tingin nyo, sa live streaming pa lang nito, makikita kung babawasan na naman halimbawa yung edukasyon, tatapyasan na naman kung ilang bilyon at ililipat na naman sa public works. Tatapyasan yung PhilHealth, isi-zero yung PhilHealth, ililipat sa public works o sa ayuda, yung ganun po. Makikita ngayon, this time, sir.
Ang panawagan namin ay lahat ng deliberations ay bukas sa publiko. So wala nang bulong-bulong, wala nang mga secret na insertions.
Oo. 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 Sa tingin nyo, wala nang insertions na mangyayari sa BICAM.
Eh, babantayan po natin yan kasi alam naman natin na <laughs> maaring may susubok pa rin.
Oo. Before this po, ano, sa tagal ko na nagko-cover din dito, ang insertions ay ginagawa sa committee hearings.
Yes.
Yung dati po, bago gawin itong mga patagong BICAM, halimbawa, sa Committee on Public Works, doon nagkakaroon ng insertion sa dalawang chambers, ano po.
Eh ngayon,
Doon naglalabi ang mga congressmen, patatawag yung secretary and undersecretaries of Public Works, pati mga regional directors, nandoon po, naka-parade rest lahat sa committee hearing. Tapos doon na naglalabi, doon sa ano. <laughs> Kasi pati yun pwede i-close door eh. Yung mga ganong hearings po.
ang importante kasi yung masunod din natin yung desisyon ng Supreme Court na dapat once na mapasa ang budget ay wala na dapat pakialam ang mga mambabatas.
Oo.
Di ba? That should be purely a executive power na sila na mag-implement.
Oo.
Pero dahil sa mga nangyayaring insertion, lalong-lalo na nga sa BICAM, ay hindi pa rin ganun yung sistema natin.
Oo. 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 Pero yun nga ang punto ko, Congressman Chel, baka naman bumalik sa committee level ang insertions. Kaya pagdating sa first, second, and third reading, approved na yung ano sa kanya-kanyang chamber, yung BICAM, parang ano na lang, rubber stamp na lang. O yan, o, nakikita nyo ha, naka-live stream, wala kaming ginagalaw dyan, kinire-reconcile lang namin, 72 billion ang gusto ng Senado sa Sa PhilHealth, 75 billion ang gusto ng House, ni-reconcile namin, o napagkasunduan namin na gawing 73.5 billion, yung mga ganon. Parang magiging ano na lang yon, pero <laughs> ang totoong insertions nandun na <laughs> sa committee. Pati yung sa Committee on Health, sa lahat na yun, nandun na yung, kumbaga, magbabago lang ng venue.
Totoo po yun. At kailangan lahat ng butas ay malagyan natin ng seal na hindi mabubutasan ulit.
Exactly.
And ano ang kailangan dyan, mapagbantay tayo, lalo ng mga progresibong mga mambabatas dito sa issue ng budget.
Oo. Yun nga eh. Opo.
At yun ang isa namin nakikita na trabaho namin bilang mga bagong legislator.
Oo. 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 Pero ilan lang kayo, sir eh? <laughs>
Eh, medyo marami-rami na kami ng konti ngayon. <laughs> Sa Akbayan pa lang po.
Ilan? Ilan? Sa tansya ninyo, ilan kayo, sir?
At, well, from Akbayan, we have 3 seats. Si Cong Percy, si Cong Dada, nandyan din si Cong Leila, kasama din si Cong Krisel Lagman.
Oho. Oho.
At marami, meron pa namang iba na like-minded na slowly na palagay ko lalantad at lalantad din.
Oho. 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 Pero sir, mas marami ba kayo kaysa the number of committees?
Ay, hindi naman po.
<laughs> Yun ang punto ko eh.
Pero sa tulong ninyo, sa tulong ng media, sa tulong ng publiko, ay we will be able to do a better job.
Oho. Oho. Yun po eh. Oho. Kasi yun po eh, ilang appropriations bills na po ang kinover ko rin sa dalawang chamber, ano, sa aking <laughs> journalism career. Eh, sabay-sabay po ang mga hearings yan. On any given day, there will be 5, 6 or more committee hearings. Tapos, eh, kung kayo po mismo, member sa dalawa o tatlong committee noon, hindi niyo naman mahahati ang katawan <laughs> ninyo. Ano po?
<laughs>
So, hindi naman kaya maglagare kasi may binabantayan kayo rito na baka ilusot dito, tatakbo kayo doon sa kabilang committee. Yung staff niyo naman, hindi naman didinggin doon. Eh. Manunood lang yung staff niyo, i-report lang sa inyo, pero hindi naman siya pwede mag-participate. Di po ba? Sa deliberations ng committee level.
Opo, opo. Yes, that's right. Eh, sa tulong ninyo, I'm sure dahil sa marami ninyong karanasan ay I will also be consulting you.
Oo.
<laughs>
<laughs> Oo. Sir, ganun kasi eh. Anong nangyayari eh? Sabay-sabay na hearings, kaya tapos iba-ibang floors pa yon, iba-ibang buildings. May dun sa House of Representatives, may North Wing, may South Wing. Ang hindi kayang takbuhin eh. Yun lang paglipat nyo ng North to South Wing eh. Nako, eh, ilang minuto na yun eh. <laughs> Na, mga 15 minutos.
Kailangan fit na fit kami.
15 minutos, nailusot na po yung gusto nilang ilusot doon sa kabilang komite, kung gano'n, by that time.
<laughs>
Ganun po eh.
So,
Well, it's a question of mobilizing our resources and making sure we work strategically.
<laughs> oho. Oho. Yun nga po eh. So, sa tingin niyo papayag sila sa open BICAM, ano po? Pero baka nga ilipat na <laughs> naman sa ibang ano eh. O kaya kung hindi doon sa committee level, doon sa bago mag first reading or during the first reading, ano diyan, tapos doon na naman magla-lobbying for insertions, magkaka ano-ano diyan. <laughs> Nagkaka-drawingan, mababago yung mga figura, lalo na sa public works, bago mag second reading may bago na, bago mag third reading may bago na naman. Nagbabago-bago yung mga figura lalo na sa public works. Ganun po eh. <laughs>
Opo.
Mabigat talaga yung gagawin <laughs> niyo, sir eh. Yung at any rate, ano, doon, balikan natin yung sa live streaming. Paano pong mae-ensure ito? Maari kasing hatiin din yung bicameral committee, ano po, yung dalawang panels, maaaring hatiin into subgroups din, ano po, para talakayin like, oh, ito mga social departments or ito ay mga economic departments, yung ganun po, ano. So maaring hatiin din ganun, mababantayan nyo kaya kayong mga na nagbabalak nito na mga progressives? <clears throat>
Well, dalawa naman ang safeguard kung mangyari po yung open BICAM. Nandyan yung dapat may representation ng minority sa lahat ng mga deliberations. And then, second, dapat bukas siya sa publiko. Opo.
Kasi mahirap pong basta aasa kayo sa media kasi yung mga media maaari rin may kinikilingan. Hindi ko <laughs> naman sinasabi nga, no? Pero hindi yun naman lahat eh. <laughs> Meron masasabi nyo, independyente eh. Kasi depende rin sa ano yan eh.
Opo.
<laughs> Sa tatag po ng individual kung anong saan siya maninindigan. Ano po?
Opo.
<laughs> Oh.
Tama yun.
So yun po ang inaalala, well, ako personal dahil sa pagkakaalam ko rin sa budgeting process. Ang dami pong butas eh. Tapos sa dami ng butas, baka kukonti <laughs> lang kayo magbabantay eh. Yun po ang magiging problem dyan. Kasi ngayon na lang po nagkaroon ng ganito yung mga super majority. Dati hindi po eh. Pero ngayon super majority na eh, na talagang overwhelmingly super eh.
Yes, that's
Na ang mga minority, mabibilang mo na lang sa dalawang kamay eh. Hindi na tulad ng dati eh.
Yes, tama po yun.
Oho. Tsaka sir, meron din, well, forgive me for saying this, pero tsaka meron ding minority, sir, na ano eh, na parang company union. <laughs>
<laughs>
Minority para magkaroon ng budget din sila. Kasi may malaking budget din para sa minority leader, ganun po eh. Di po ba, sir? <laughs> Pero napapasunod din ng majority kung ganun eh.
Well, ito ay talagang bagong hamon po sa aming mga bagong mambabatas, and we hope that we can muster enough strength and resources to really make the budget process transparent.
Oo. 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 Kasi nakakahinayang po kung ano, nandyan yung sigasig niyo, tapos malusutan kayo, tapos mawalan din ng gana ng taong bayan, masira pa ang pangalan niyo. Pero may tanong din po dito si Miss Rellzah, kasama ko po rito.
At good morning po, Congressman Chel. Matagal na po pinaglalaban itong Open BICAM. Gaano po kayo ka-confident na maipapasa naman po itong bill nyo? At at the same time na maaaprubahan din po yung sa Senate, yung resolution.
Ang final po namin na sa House at sa Senate ay parehong resolutions. And given the current situation na nagsalita si Pangulo, nagsalita si Speaker, na dapat nga mas transparent ang budget, tingin ko magandang timing na maisulong natin ito, especially since there's an initiative coming from both houses.
Oo, oo. Oo.
Kaya, pero syempre, titingnan pa rin natin at sisigaw kami pag kailangan namin ng tulong para naman makapagbigay tayo ng pressure sa ating mga ibang mambabatas na buksan na natin to at gawin natin transparent.
Oo. Oo. Oo.
Kasi ganun nga din po noon, yung pinakikinggan ko po yung conversation niya ni Sir Jarius. Ang lumalabas is, kailangan din po talaga natin at feeling ko po, mas mape-pressure talaga ang both houses, both chambers, I mean, na kung may puwersa pa rin ng taong bayan na get volunteers na magche-check ng mga reports per committee kasi kulang sa tao, ganun po. Talagang kailangan po natin ng tulong. Magtulungan naman po tayo kasi ang tagal na po natin pinaglalaban itong BICAM <laughs> pero wala pong nang open
Oo.
Yes, yes.
BICAM, pero wala pong nangyayari.
Oh.
Oo.
Opo. Tama yon. Kailangan meron din tayong people <laughs> power pagdating sa budget.
Oo, yun. Oo, totoo.
And people power, people participation, kumbaga, people's
Totoo. Oo, oo.
Yes, yes.
audit, kumbaga, ganun po
Oo.
Opo.
yung mangyayari dapat.
Oo, oo.
Ngayon, oo, yun pong sinasabi ni Presidente na pagka hindi nag-open BICAM at kung ano-ano na naman ang ginawa, na mangle na naman yung National Expenditure Program, pagka nag-BICAM na, ang sinasabi niya ay magre-re-enact ng previous budget. Ano po ang tingin niyo ron sa banta na yon?
Well, medyo may issues nga tayo sa existing budget natin. So, kung i-re-reenact lang, I think mas maganda kung talagang mabantayan natin at matupad ng Kongreso yung plan, yung NEP ng ating executive department, which is really based on our development goals. Yun yung isang bagay na hindi gaanong napapag-usapan sa budget eh.
Aha.
Na ang budget hindi lang numero yan. Yan yung kumbaga pinapakita ng pamahalaan, okay, itong targets natin dahil meron tayong gustong patunguhan. At syempre, yung dapat makinabang dyan ay ang ordinaryong mamamayan na palagi na lang nadedehado bibiktima.
Aha. Correct. Aha. Aha. Opo.
Opo.
Yun nga eh. So this will mean talaga susuriin niyo talaga yung ano, re-repasuhin yung ano, point by point yung isasubmit na National Expenditure Program, ano po, which has to be given to the Congress within 30 days from the state of the nation. So that's by August 27, ano po. Ngayon, ang isa pong magiging problema raw pag ni-reenact yung budget, ano po, ay i-reenact itong 2025 budget na punong-puno nga ng mga anomalous, na mas malaki yung pondo ng public works kaysa edukasyon, which already violates the Constitution. Is zero na naman yung PhilHealth, yung ganun po eh. Tapos, ililipat din sa mga ayuda. Wala namang eleksyon ngayon, pero ililipat sa ayuda, meaning, mabubulsa na naman ito, billion-billion. Mas lalala po <laughs> yung reenacted budget kasi ang didesisyon lang po rito ay yung presidente. Tsaka pwedeng bumulong sa kanya yung mga malalakas sa kanya, senador at congressman, mga kamag-anak niya ron, mga kaibigan, mga kainuman, eh, mas lalong yari po ang reenacted budget.
Tama po yun at yun din yung pinangangambahan namin na baka nga ganun pa ang mangyari.
Oo. Oo.
Ang kailangan talaga ay bukas at targets ang titingnan natin pagdating sa budget.
Oo. Ngayon pa lang po, kinakausap niyo yung mga counterparts niyo sa Senado para mailusot din nila itong resolution nila. Ganun po, para matupad na itong open BICAM, sir.
Yes, opo.
Oo.
The minority in both houses are working for to hopefully do this for more transparent.
Oo. Oo. So kausap niyo na rin po si Minority Leader Tito Sotto, tsaka si, well, ang parating talagang nag-aano nito, si Senator Ping Lacson. Kausap niyo na rin po, sir.
Through Sen Risa, kausap namin sila.
Ah, through Sen Risa. Oo, oo. So si Risa ang ano nyo, ang kapatido nyo kasi sa Akbayan, sir. Ganun po.
Opo, opo.
Oo. Ilan po ba ang Akbayan sa Senado? Isa lang?
Si Sen Risa Hontiveros lang po.
Oo, siya lang. Tapos dyan sa House of Reps, apat lang po kayo, sir?
Tatlo kaming Akbayan sa House of Representatives.
Ah.
Ako, si Cong
Oo, puro party list. Wala pong directly, oo.
Dada. Opo.
Wala pong district representative na Akbayan.
Wala pa, wala po. Well, kasama din namin sa aming grupo si Cong Kaka Bag-ao at si, in terms of itong Open Bicam, at si Cong Krisel Lagman at si Cong Leila de Lima.
Oo. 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 So ilan po kayo? Ilan po kayo ang sa House?
That would, anim po yon.
Oo. Sa tingin ninyo, paano niyo pong
Pasensya na po, Darius, I have to go in a while kasi meron akong event na pupuntahan.
Oo. Oo. Sir, last question na lang po.
Pasensya po, paumanhin po.
Sa tingin ninyo, paano niyo pong mapaparami ang ano niyo po para mai-push niyo ito? Kailangan kasi makamayorya kayo para mai-push itong resolution niyo. As a last question, sir.
Well, ano po yan, kailangan na makausap namin ng maayos at paglalambingan <laughs> namin yung mga ibang mga kasama namin.
Oo. Oo.
I think nangyayari na po yan actually. We are reaching out to the others.
Oo.
And given the current situation, tingin ko naman may espasyo tayo para makakuha pa ng mas marami numbers.
Oo. Well, aabangan po kagad natin to at ano, talagang aabangan natin to at magpagpanayam kami uli sa inyo in the future, sir.
All right. Thank you. Thank you so much.
Okay. Thank you. God bless and mabuhay po kayo.
Eh, sige po. My pleasure.
Once again, that was Akbayan Representative Congressman Chel Diokno.